Kinakailangan mag-drug test ang lahat ng ating mga kababayan. Pero may mga ilang mga kongresista nagsabi unconstitutional daw yan. Mali. Naku, tagal ko po nagturo ng constitutional law at ng international law. Ang sinabi ng Korte Suprema, unconstitutional ang drug test para sa mga kandidato sa eleksyon. Bakit? Nakasaad kasi sa saligang batas na hindi po pwedeng dagdagan ang kwalifikasyon para kumandidato. Kinakailangan yung pagka-Pilipino, yung residency, at yung edad. Yun lamang.
Okay, magandang hapon, magandang araw sa man kayo ngayon napadpad, aking mga kababayan sa lupalop ng mundo. So ngayon, ang bago natin pag-uusapan ngayon ay patungkol dito kung paano binara ni spokesperson itong si Congresswoman Migs Nograles patungkol dito sa bagong isinusumite ni Congressman Pulong Duterte patungkol dito sa pagkakaroon ng kailangan magkaroon ng random drug test ang lahat ng mga government employee mula barangay tanod, barangay chairman, mayor, governor, congressman, senators, vice president at presidente. So, ang sabi ni Migs Nograles dito ay unconstitutional daw. Wala daw sa batas. Pero ngayon ay papanoorin natin at pakikinggan kung paano siya binara ni Atty. Roque sa sinasabi niyang unconstitutional constitutional daw yung ginawa ni Congressman Pulong Duterte na pagsusulong sa bagong batas na ito. Pero ayon kay spokesperson Harry Roque, ito ay legal sapagkat ang sinabi lang ng ating Korte Suprema ay sa mga tumatakbong politiko sa ating gobyerno ay meron lamang kwalifikasyon at hindi nasama diyan yung pagkakaroon ng drug test. Yan yung tinatawag na pagiging Pilipino, yung may tamang edad, yung residente ka at may tamang pag-iisip. Pero ang hindi natin alam ay meron dyan sa may tamang pag-iisip na hindi natin alam dyan sa nasa palasyo. Dahil nga pag ikaw ay gumagamit o bangag, ay wala na yan sa tamang pag-iisip. Dahil hindi mo na makalkula ng tama yung iyong pagdidesisyon. Kung lalo na kung ikaw ay bangag o wala sa tamang ulirat, di ba? So ngayon ay mapakinggan natin, pero bago natin yan sisimulan itong panonoodin natin to, ay kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin all notification bell para maging updated kayo sa ng video ang aking i-upload.
Ano ba ang ating pag-uusapan ngayon? Abay, hot na hot, mainit-init pa.
Naghain ng panukalang batas si Congressman Pulong Duterte para sa lahat ng taong gobyerno na mag-undergo ng hair follicle test. At ang sabi nga niya, ito ay para masiguro na mga taong naglilingkod sa gobyerno ay walang impluwensya ng pinagbabawal ng gamot. Eh siguro naman alam niyo naman kung bakit hinain yan. Unang-una, masama talaga epekto ng pinagbabawal na gamot, lalo na ng cocaine, no? Ang epekto niyan ay pagkapraning, anxiety, at saka yung kawalan sa tamang pag-iisip. Eh siyempre, importante na mga taong gobyerno ay nasa tamang pag-iisip dahil ang mga desisyon na kanilang ginagawa eh tungkol sa pagkamatay ng mga kasundaluhang Pilipinas sa isang gera na hindi naman natin mapapanalo, yung laban sa kagutuman, no? Paano mo malulutos ang kagutuman kung ikaw ay nasa impluwensya ng droga, no? Yung paggagawa o pagkakaroon ng mas maraming pang trabaho at yung pagtataas ng sweldo ng taong bayan. Yan yung mga importanteng issue na hinaharap ng taong bayan, hindi yung mga issue na pinagkakaabalahan ng gobyerno, lalo na yung mga bato-bato sa West Philippine Sea. Lahat naman ng nag-survey nagpapakita na yan ay nasa kaduluduluhan ng prioridad ng taong bayan. Siyempre, sikmura pa rin ang importante. At kapag ikaw ay nasa droga, eh talagang hindi ka po pwedeng gumawa ng desisyon para maibsan ang kahirapan at kagutuman ng mga Pilipino.
Yan ang tinatawag na ang isang politiko o isang leader ay ikaw ay yung tinatawag na decision maker. So, paano ka makapagdesisyon ng tama kung ikaw ay wala sa tamang pag-iisip o ulirat, di ba? So, kailangan talaga yung random drug test para masabi natin yung ating mga pinuno ay normal ang kanilang pag-isip at hindi sila naapektuhan o hindi sila ika nga ay na nasa tamang ulirat sila.
Kaya kinakailangan mag-drug test ang lahat ng ating mga kababayan. Pero may mga ilang mga kongresista nagsabi unconstitutional daw yan.
So, ito na yon. So, pakinggan natin kung paano to binara ni Spox Harry Roque itong si Migs Nograles na nagmamagaling.
Mali. Naku, tagal ko po nagturo ng constitutional law at ng international law. Ang sinabi ng Korte Suprema, unconstitutional ang drug test para sa mga kandidato sa eleksyon. Bakit? Nakasaad kasi sa saligang batas na hindi po pwedeng dagdagan ang kwalifikasyon para kumandidato. Kinakailangan yung pagka-Pilipino, yung residency, at yung edad. Yun lamang. Pag dinagdagan mo, yan ay labag sa saligang batas.
So, maliwanag yung sinasabi ni Spox Harry Roque na labag lamang sa batas yan during ng election period.
Now, pero marami pong mga kaso rin sa Pilipinas at sa Amerika na nagsasabi na yung drug test para sa empleyo ng gobyerno, yung mga drug test para sa empleyado ng mga pribadong mga opisina, at drug test para sa eskwelahan ay hindi labag sa saligang batas.
So, maliwanag yan. Maliwanag yan ha. Maliwanag pa sa sikat ng araw na hindi labag sa batas kung magpaparandom drug test ang lahat ng mga government employee.
Kasi ang ginagawa ng Korte Suprema, binabalanse niya yung interes ng publiko na maprotektahan ang integridad ng workplace at masiguro na walang impluwensya na pinagbabawal droga ang mga nagtatrabaho sa gobyerno at sa mga pribadong mga opisina, at saka yung karapatan ng mamamayan sa privacy. At syempre, mas mananaig yung interes ng lipunan mismo at ng mga opisina na masigurado na walang bangag sa kanilang hanay. Dahil kapag bangag, hindi magagawa ng tama ang trabaho, makakasira pa, makakalala pa. Dahil kapag ikaw ay bangag, hindi ka makakagawa ng solusyon, ikaw ay magiging kabahagi ng problema.
Ayun.
Now, naglabas din ng utos ngayon ang Korte Suprema ng lahat ng judges ay dapat mag-undergo annually ng drug test.
Tama yan, tama yan, tama.
Kasi nga mantakin mo kung ikaw ay judge, ikaw ay magdidesisyon kung may sala o wala, ikaw ay titingin ng ebidensya, eh kapag ikaw ay nasa impluwensya ng droga, maapektuhan ang iyong pag-iisip. Eh kung ang mga huwes, eh rini-require ngayon ng kanilang Korte Suprema na magpa-drug test, bakit hindi dapat magpa-drug test ang mga opisyales sa ehekutibo at sa lehislatura?
Hindi kaya meron silang pinoprotektahan. They are protecting each other, ganon. Dahil takot silang <laughs> mabuko na sila ay mga bangag.
O nga pala, dahil independyente rin ng lehislatura, kinakailangan yung Senate President at saka yung House Speaker ang magsabi, lahat tayong congressman, lahat ng senador at mga empleyado natin, dapat magpa-hair follicle test tayo. At pagdating naman sa ehekutibo, siyempre, ang presidente ang dapat manguna. Mag-hair follicle test tayo dahil napakasama ng impluwensya ng pinagbabawal at droga sa pag-iisip, lalo na ng mga gumagawa ng desisyon sa ehekutibo na dapat masiguro na hindi sila bangag.
So, ayan, Mr. President Bongbong Marcos, pangunahan mo na ang pagpapa-hair follicle test. Huwag ka nang manahimik dyan. Tigilan mo na yung pananahimik dyan dahil the more na nanahimik ka, the more na ang mga tao ay sumisigaw na magpa-hair follicle test ka na. Ba't ka ba naman natatakot? Ba't ka natatakot, Mr. President? Huwag kang matakot kung wala ka namang dapat na ikatakot. Maliban lang kung meron kang dapat na ikatakot na mabubuko ka na tama nga yung sinasabi nilang nagbabangag ka.
At ang tanging paraan dyan ay sa hair follicle test. Sinabi ko rin ngayong araw na dahil si Congressman Pulong Duterte ang namuno sa ganyang panukalang batas, kinakailangan magsilbing ehemplo ang magkakapatid na Duterte na lahat po ay nanunungkulan sa gobyerno.
So, yan. Ang isang leader dapat is, a good leader is led by an example. So, pangunahan mo na, Congressman Pulong Duterte.
Si VP Sara, si Congressman Pulong, at si Mayor Baste. Kayo po ang manguna. Dahil kayo po ang humingi na dapat lahat ng taong gobyerno ay magpa-hair follicle test.
Tama yun.
Manguna po kayo. Lead by example.
Sakto.
Dahil ang importante naman po, wala kayong tinatago, wala dapat kayong dahilan para hindi magpa-hair follicle test.
Ayun.
Panahon na po na ang gobyerno magpakita na tayo ng tamang ehemplo. Kung talagang may pakinabang ang hair follicle test at dahil delikado talaga ang mga bangag sa posisyon na sensitibo sa gobyerno, simulan natin sa mga sarili. Kumbaga, bago ka mambato, siguraduhin mong malinis ang iyong pisngi. At kaya nga po, hinihimok ko si Vice President Sara Duterte,
Ayan, ang aming Vice President Duterte, Sara. Pangunahan na niyo ang pagda-drug test, pagpapa-hair follicle test.
Congressman Pulong Duterte, and Mayor Baste Duterte, sige na po, magpa-drug test na kayo. Ako rin po, bagamat wala akong posisyon sa ating gobyerno, ako naman po'y abogado, isang officer of the court. So magpapa-drug test din po ako. Hair follicle test na mapakita na wala po akong bisyo na pinagbabawal na droga. Bakit tatanggi ang taong walang tinatago?
Tama.
Ang ating presidente, ang dami nang nanawagan na magpa-hair follicle test. Mula pa noong nagsalita ang dating presidente Rodrigo Roa Duterte na pinakitaan siya nung siya ay mayor pa ng ebidensya na gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang ating presidente. Dinagdagan pa ng confidential informant ni Agent Morales at ngayon meron pang video na authenticated ni Maharlika, ha? Abay, dalubhasa pa na taga Los Angeles, yung capital ng Hollywood, na talagang bihasa sa mga videos at audio ang gumawa ng pag-analysis.
Hindi lang yon, pati si Cathy Binag na dating karelasyon ni Congressman na Anton Lagdameo ay nagsabi rin na ito nga ang si Mr. President Bongbong Marcos ay gumagamit. At hindi lang yun, mas matindi pa. Kasama pa ang kanyang mga anak. At hindi lang yun, pati si First Lady Liza Araneta Marcos ay ganun din, nagbabangag din. At hindi lang yon, napatunayan ni Cathy Binag yan sa mismong kanyang sarili, sa kanyang mata, dahil niyaya pa siya ni First Lady Liza Araneta Marcos ng sabi pa niya, "Do you want?" <laughs> So maliwanag yun.
At ang ginamit niya ay 5 tests. At ang kanyang conclusion doon sa 5 test, authentic, unedited, at hindi AI ang polvoronic video.
Ang problema kasi ngayon ay tahimik silang lahat. Hindi nila kayang i-rebuttal yung bagong inilabas ni Maharlika na forensic expert na nagpatunay na yung video na yun ay siniwalat na lumabas ay authentic, hindi siya AI. So hindi nila maribatal ngayon. Dati ang lakas, ang bilis nila DILG Secretary Abalos, pati si DND Secretary, sino ba to? DND Secretary, basta yun na yun. Ang bilis nilang kinundina. Pero ngayon, hindi na nila maribatal yung paglabas ng authentic na video na inireport ng forensic sa Amerika. So, bakit tahimik? Bakit sila tahimik? Bakit sila tahimik?
At siyempre, nandyan pa yung mga nabanggit ni Cathy Binag na siya mismong nakakita kay Presidente na kumuha ng pinagbabawal na gamot.
Ayan.
Hindi naman natin sinasabi yan ay conclusive evidence, pero nakakabingi ang panahimik ng ating presidente. Kaya nga po ang panawagan,
Sa sobrang nakakabingi, nakakasakit na ng tainga sa sobrang kabingi, sa katahimikan.
hair follicle test para mapasinungalingan. Diba? Eh nung eleksyon naman kasi, nung binabato siya na siya ay drug user, nagpa-urine test. Ang problema sa urine test, eh oras lamang pwedeng mawala na sa iyong urine. Pero itong hair follicle test, ang paniwala ko eh at least 3 buwan eh magkakaroon niya ng trace
So, yung 3 buwan na yon ay consist of 90 days bago mawala yung epekto ng droga na nasa loob na yung katawan.
sa iyong hair follicle kung ikaw ay kumuha ng cocaine. So kung talagang gusto ng pasinungalingan ng presidente yan at pikang-pika na siya sa mga binabato sa kanya na siya ay drug user, hair follicle test na, Mr. President. At hindi po kayo mag-iisa. Sasamahan kayo ni Vice President Sara, sasamahan kayo ni Congressman Pulong Duterte, at sasamahan kayo ni Mayor Baste. At syempre, sana lahat ng taong gobyerno, lahat ng senador, lahat ng kongresista, lahat ng mga empleyado sa gobyerno, magpa-hair follicle test na tayo.
Oo.
Dahil talaga naman kung ang hudikatura, eh ginagawang requirement yan sa mga West, bakit hindi naman sa mga ibang empleyado ng gobyerno na kasing sensitibo rin ang kanilang mga katungkulan? Well, siguro, hindi naman lahat kasi mga file clerks, di naman sensitibo ang kanilang trabaho. Pero yung mga nasa posisyon ng responsibilidad, congressman, senator, cabinet secretary, USEC, assistant secretaries, directors, tingin ko lahat yan dapat magpa-hair follicle test.
Yun. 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 Lahat na sila.
Dahil talagang hiwala pong matinong desisyong gagawin ang tao na nalululong sa pinagbabawal na gamot, lalong-lalo na dun sa cocaine.
Wala talaga, wala sa tamang ulirat yung mga ganyan. At laging nawawar-prick yan. Ano ba nangyayari ngayon?
At lalong-lalo na rin doon sa shabu. Kaya nga po, hinihimok ko po ang magkakapatid na Duterte, ang lahat ng opisyales, at siyempre PBBM bilang ama ng bayan, dapat ikaw po ang manguna.
Yun.
Dahil ikaw ang pinakamataas, pag ikaw po'y nanguna, lahat ng kawani ng gobyerno ay susunod.
Lahat yan. Lahat yan susunod.
At ang gusto lang naman natin, masiguro talaga na walang bangag sa gobyerno na gagawa ng maling desisyon na hindi makakabuti sa ating mga kababayan. Hair follicle test now sa lahat ng kawani ng gobyerno, simulan ng mga Duterte nang mapakita na they are leading by way of example.
Yun. Bye. Okay, so yun, napanood natin at narinig natin ang pahayag ni Spox Harry Roque patungkol dyan sa paano niya binara si Migs Nograles sa pagsabi nito na unconstitutional daw o wala daw sa saligang batas yung, o labag daw sa saligang batas yung bagong pagsusumite na panukala ni Congressman Pulong Duterte na kailangan merong random drug test sa lahat ng mga government employee. So maliwanag dyan yung paliwanag ni Spox Harry Roque na hindi labag yan. Hindi labag yan. Labag lang yan kung sa mga tumatakbong politiko pa lamang. Dahil sinalaysay niya yung mga qualification o requirement sa bago tatakbo, yung requirement na kwalifikasyon ng isang politiko bago siya ma-qualified. So, labag nga sa batas yung magpapadrug test kasi wala doon sa nakasulat doon sa saligang batas. Pero it seems na nasa government employee ka na, yan yung paliwanag ni Attorney Spox Harry Roque, na it seems na nasa loob ka na ng gobyerno ay kailangan mong magpapa-drug test at walang sinabi ang saligang batas na bawal. So ngayon, ay bago natin ito tatapusin ang ating reaction dito at komentaryo, ay please naman kung bago kayo sa aking channel, ulitin ko, wag na wag kayong mahiyang mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell at ingat kayo lagi dyan. Safety first.